Grasya.
Ito lang opera lang.
Ayun nga eh.
Na-opera.
Anong opera yan?
Sa kidney.
Sa kidney.
May kidney operation kayo. Ah, parte po kasi yung ang sala po ng dugo, kidney. Ngayon, pagka nagdi-delay yung ano mo or lumalapot yung dugo mo, tapos ang pangsala mo ay sira na or na-opera, possible na makaramdam kayo ng mga pamamanhid-manhid. Ngayon, bakit po kayo na-opera sa kidney? Paano pong nangyari? Bakit na-opera?
Ay.
Failure o ano?
Anong problema sa kidney mo?
Kidney failure o yung chronic disease? Ano po?
Ano ba noon?
Hindi, ano, ano,
Ano ba noon? Ano?
Hindi ko alam.
Hindi Hindi niya raw alam.
yung ano, yung natanggal yung bato.
Oh, yung sa
Ah, may bato sa bato.
Oo, oo, bato yung
Okay, bato sa bato.
bato sa bato sa bato.
natanggal.
Oh, bato sa bato tawag doon. May may kidney stone ka ngayon, inopera, tinanggal.
Oh, ganun ba? Mm.
Kailan po kayo na-opera?
Ah, noong ano, ginginod, ginginod.
Ay, la, yung ano, kailan?
Sing ginginod.
twenty twenty-four? Ah, twenty twenty-three ata.
Sing, sing, ay, adi, COVID, ay, adi, COVID.
COVID? twenty-two.
Sing twenty twenty yun,
T pala, twenty twenty-one.
Hindi, ano pa siguro
twenty-one, yung
O sige,
nag-start.
COVID.
basta. Basta matagal na. Yun lang mahalaga sa akin.
Mm, matagal na.
Tsaka mahalaga sa akin kung hindi
Mm.
Ah, ano?
transplant.
Aray ko.
Ay, hindi.
Kasi pagka transplant, medyo delikado. Pero kung tinanggal lang, nilaser po ba o yung biniyak?
Hindi, biniyak.
Tingnan, binibiyak kasi yan eh.
Parang, parang kung ano, kung ma, kung mahawakan ay parang ano, kung mahawakan.
Malaki. Ganito kalaki yan, oh. Ayan, mahaba. Ayan, oh. Bawal.
Oo, oo.
Kung mahawakan, masakit pa rin daw.
Oh, kita mo, yan yung sinasabi ko. Yan yung kahalagahan. Ma'am, upo kayo saglit. Yan yung kahalagahan ng yan yung kahalagahan ng ano, assessment.
Oo. Ay, sorry.
Tingnan mo, simpleng hawak lang masakit daw o kahit mga
Hindi masakit kaya lang kung hawakan mo parang na ano, parang di oo.
may connection. Para bang na may radiation pa.
Ay, parang nakukuryente.
Oo. Kita mo, pag minasage mo yan ng walang dahilan, ay kumbaga, walang sabi-sabi. Kumbaga, hindi mo alam yung mga ganito.
Oo.
Siyempre, ikaw naman na nagmamassage, beginner ka or hindi mo alam yung ganitong sitwasyon, hindi mo tinatanong na may opera pala yung ano. Meron kasing dry massage. Pinadapa mo kagad, ginanon mo. Ah! Ngayon, nasaktan yung ano niya.
Mm.
Baka mairita na ng dire-diretso yun. Imbis na naging okay, paglabas, tinamaan yung opera ko.
Mm.
Sumakit. Yun yung kahalagahan ng mga assessment. Ngayon, bossing, bukod dyan, ano yung pangkaraniwan mong nararamdaman?
Ano lang yung ano dito ko, masakit pag ano,
Nangangalay.
Nangangalay.
nangangalay ko.
Okay, sige.
Yung mga yung paa ko.
Ngayon, magpupokus ako sa upper. Kasi ito, bawal pala talaga siyang ano, hindi siya pwedeng madiinan.
Ah,
Ma, oo.
Nagkakaroon ng kurye-kuryente, parang, para siyang na, <laughs> alam niyo na yung pakiramdam na yun.
puro
Yan, laki oh. Biyak talaga oh.
Oo, ang laki ng pagkabiyak.
Dalawa. Sige. Hindi ka naman nahihilo, bossing.
Kasi naulit yata eh.
Hindi naman.
Kaya dal- dalawa ba? Dalawa ay naulit, di ba?
Ayan oh, dalawa oh.
Ay, eh, eh. Ay, sorry, sorry.
Ito, sa ito.
Di, dito ako sa
Meron
Bossing.
Lalamunan ko.
Eh,
<laughs>
Okay.
Dry sir.
ninervyos ka ba?
Huwag kang nervyusin, baka
Kailangan kasi matanong natin yan. Baka mamaya, habang nagpe-perform tayo rito, hindi na pala maganda pakiramdam niya.
Oo.
Kailangan talaga sure ball tayo kasi hindi wala na tong kulitan pag na-disgrasya na eh. Okay, kaya sabihin nyo lang kung ano yung nararamdaman nyo, kung manhid na manhid yung batok nyo, nag, nagka-ground na yung parang yung, yung parang yung mukha nyo.
Ito, dito masakit. Pag oo. Susu, susu, may ipit urat. Ini.
Parang may ugat daw na naiipit.
Ito nga oh.
Oh.
Ayan oh, kita mo, umiiwas yung ano niya. May tumutukod.
Mm.
Siyempre yan, pag masakit yan, connected na yan, pag ganyan, connected yan, hanggang dito. Yan. Diyan tayo magpo-focus ngayon.
Mm-mm. Yan na lang.
Dahil dito, kita nyo naman, laki na.
Hindi pwede.
Medyo matagal-tagal na rin, pero may nararamdaman pa rin si Bossing. Malamang inano yung ano niya eh. Siyempre, baka malaki na yung bato sa bato niya, biniyak yung bato.
Eh, ano, ah, dinurog.
Pan. Dinurog. Hindi kayang ilabas eh.
Oh, dinurog.
Hindi kayang ilabas, malaki.
Oo, kasi ah, mas malaki daw.
O, yun nga.
So,
Kaya dinurog.
Ganun yun.
Kaya ganitong kalalaki na twenty-four.
twenty-four pieces?
Oo.
Hindi ibig sabihin, dami na.
dami.
<laughs> Siyempre, kaya dinurog yun.
Ang sakit. Ang sakit nun, ha?
Kaya dinurog yun kasi hindi niya kayang ano, siguro parang luya na sa loob yun.
Dinurog doon sa loob.
Parang luya na sa loob, kaya binasag muna.
Mm.
Eh, ang itsura ng bato natin, pa-letter sing pa ganun eh. Tapos,
Kunti na lang lang po, hindi pumasok doon sa butas.
hmm, okay, sige. Relax lang. Huwag mo lalabanan na. Para ma-release yung mga compression. Yan. Yan. Yan ang tanging fifty percent nandyan sa leeg yung kapangyarihan ng mga balikat.
Mm. Kaya ko sa sa ano ka ng tubig.
Oo.
Sa ko to. May ipit ay urat.
Parang marami daw ugat na naiipit eh.
Oo nga, kasi nga, nararamdaman ko naman eh. Kung ay, nararamdaman, na ano ko naman, parang na, kumbaga na-visualize ko yung pakiramdam ni Bossing eh.
Marikinana ko eh.
Pero the same pa rin ang ano ko dyan, method ko dyan.
Marikinana ko.
Itatraction ko to kahit meron kang bato o may opera ka kasi hindi makaka-apekto yun. Huwag lang talaga yung mga transplant, liver, may liver cirrhosis kayo. Ayan, medyo makaka-apekto yan. Sa puso, yung pacemaker, yan, makaka-apekto yan. Tapos maraming bara. Pero yan dyan, pwede contractionin yan kasi dito ko pupuruhan. Pwede ko kasing hatakin ng malakas, pwede kong pantsahin kung ano, kung paano ang gagawin kong diskarte.
Hmm, meron, pero gusto ko. Kasi kung minsan medyo inuubo-ubo, kaya yung gustong gusto ko.
Relax lang, bossing, ha.
Mm.
Hmm.
Mm. Mm.
Oh, siyempre, meron nga pumuputok.
Meron nga.
Oh.
Yung sa non no wala ag nak sagak tara
Kung minsan daw kung may hinahawakan nahuhulog niya.
Kasi nga manhid eh. Pero dito yan, oh. Dito ang connection yan sa cervical. Tandaan nyo yan. Sa cervical ang kapangyarihan yan. Diyan nakakonekta yan sa leeg. Kaya kinakracking natin madalas yung leeg para madalas natin ginagamit ang kamay eh. Diyan talaga yan nakapuno. Pag, pag nireview nyo yung nervous system natin, diyan siya nakapundo. Yan ang edge niya.
No
Cervical.
Imat ka so ila sa minan. Si ano kastri bagara sadi.
Frozen na froze, frozen shoulder.
Sinasabi ng mga matatanda na, na nalamigan, ganyan.
Yes po, ah, ang yun yung pinaka, tama kayo, sinasabi ng matatanda. Very common yan na pinapasok ng lamig itong supraspinatus muscle natin. Tsaka yung shoulder blade. Yan ang very common. Tandaan nyo, ang disenyo ng boss, masahe. Saan ba hawak? Dito? Hindi. Boss, masahin kita. Diyan yun kasi yan palagi dapat minamasahe. Kasi nga, pangkaraniwan yung mga lamig dito sa muscle na to. Ihaya ka, sir. Ihaya ka.
Yaya.
Uy, traction natin to.
Higa po ng walang ano.
Ihaya lang kayo.
Basta lang.
Tupiin niyo po yung tuhod niyo, taas niyo po itong balakang.
Taas ang puwet.
Okay po. Baba, baba.
Ito, mahalaga sa inyo to. Para yung pamamanhid ng mga kamay nyo, mga braso nyo. Yan. Lagay lang sa sikmura yung kamay. Yan. Dahan-dahan. Ano lang ha.
Sa tiyan mo, sa tiyan mo.
I, ano lang. Inhale. Okay na yan, okay na yan.
Okay.
Huwag nyo lang lalabanan ha. Ano lang kayo. Inhale, exhale lang. Okay. Inhale.
Kasjay.
Exhale. Yan. Bahagya lang kasi. Op, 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 huwag muna kayo tumayo. Mamaya na. In a few seconds lang. Hayaan nyo lang muna mag-subside yung ano. Tapos babalikan natin. Imamassage ko ulit yung dito mong sa gitna. Tapos titignan ko kung gaano ka kung gaano ka ka-sensitive yung operation niya. Kasi patatamaan ko yung banda rito eh, pag ano.
Mm.
Pero hindi sa mismong ano.
Mm.
Parang yung doon lang sa may ano, sa may pinakabalakangan. Titignan ko kung gaano ka-sensitive. Kasi masakit daw pag ginaganon eh. Sige, upo. Diyan ka lang muna. Sabihin mo lang pag masakit, sir, ha?
Nung masakit siga pa
Sabihin mo lang pag masakit ha. May didiinan ako ng konti. Pag ginanyan ko, masakit?
Alright ah.
Ayos lang.
Ayos lang sir.
Okay, sige. Unti-unti natin para kahit papaano. Kasi iniwasan kong i-squeeze ka na eh. Dadayain ko lang tong sa'yo kasi bunga ng operation, magbabago yung method ko.
Na, na ano ka na cholesterol ni Ming Hello, di kastoy na.
Yan, nagpapacheck din ba kayo ng cholesterol yan? Nakaka-apekto rin yan sa blood circulation. Yung cholesterol, yan ang magiging tinatawag na blood clogging.
Oh.
Pag nagkaroon ng blood clogging or cholesterol, mamamanhid-manhid kayo. Kasi napipigil yung dugo eh. <clears throat> Yung circulation niya.
Oh.
Pag ito, inabot ko rito, okay lang?
Okay lang naman sir, kaya lang po pag mahawakan na dito para nakukuryente.
O hindi, kinokontrol ko nga eh. Kinokontrol ko.
Para nakukuryente.
Kinokontrol ko nga. Very sensitive nga ang tawag yan, sensitive. Kaya kung hanggang saan lang ako, dun lang. Ito yung kahalagahan talaga ng assessment. Pag hindi mo tinanong yan na may opera, binira mo kagad, na tapos nairita pag uwi nila, yari ka. Okay lang yung ganito?
Opo sir.
Hmm.
Daga mano na sigab.
Hindi kasi mantigdaw, mantigdaw ba ko yun?
Ano?
Dighay ka.
Dighay. Oh yan, dinighay.
Ayan, okay yan. Ayan ang mga senyalis ng mga lamig-lamig natin. Di maganda yan. Igahin nyo. Yung iba naman, sunod-sunod na yan. Pag nahawa, oh, parang palaka na. <laughs> Parang palaka na, digay ng digay ng digay. Walang tigil. Relax lang. Oh, check mo ngayon kung namamanhid pa yung kamay mo. Balikat mo, check mo kung maganda na. Angat mo.
Imunay.
Hmm.
Stretch, stretch mo nga.
Basta.
Umunay.
Wala na yung parang naiipit dito.
Wala na yung parang naipit dyan.
Oo.
Kasalanan nyo yan. From